Ayan, hello guys! For today's video ay maglilinis naman ako ng bahay. Ayan, so tara samahan niyo ako. Dito muna ako maglilinis sa baba. So, banlawan ko muna itong aking gagamitin.
Hello everyone! For today's video ay ito naman yung ating gagawin ngayon. Maglilinis muna ako dito sa baba bago yung sa taas. Kasi guys, feeling ko kapag nalinis ko na yung sa baba ay malinis na yung bahay. Yung feeling ko lang. Yun. So ito nga pala yung aking ginagawa after ko magluto ng breakfast ng mga bata at nakaalis na sila, pumasok na sila sa school. Ito naman yung aking ginagawa dito. Naglilinis na ako dahil kapag inabot ako ng tanghali, ako ay tinatamad na talaga maglinis dahil nga sa napakainit ngayon. Ayan. At dahil nga sa inabot na tayo ng katamaran, so kinabukasan ko na yan malilinisan ulit. Ayun, dahil nga sa ngayon, yung panahon natin ay talagang sobrang init. Sarap ngayon magtampisaw sa dagat. Ayan. So dito nga pala sa bahay ay solo lang ako dito araw-araw dahil pumasok yung ating mga boss, yung mga bata, wala sila dito. Kaya mabilis ako makatapos ng aking gawa. At dito naman sa part na to, ito talaga yung maraming alikabok at araw-araw ko talaga tong nililinisan, especially dito sa may ilalim ng upuan dahil nga dito dumadaan yung mga langgam. Kasi minsan hindi talaga maiwasan na mayroong langgam kapag may nahulog lang na kanin, ayan, lalanggamin na.
Ayan, so tapos ko na dito sa baba maglinis. Ngayon, aakyat naman tayo sa taas. Ayan. So next ko pala na gagawin ay lilinisan ko yung kwarto dito. Dalawang kwarto lang naman yan. Ayan, so medyo makalat. Maliit lang na kwarto to kaya madali ko lang naman ito malilinisan. So unahin ko palang gawin ay itong kama. So ayan guys, hindi naman ito mahirap linisan.
Ito nga palang bed cover ay pinalitan ko yan kahapon. At ito nga dahil sa may kumot dito, nilalagay ko talaga yung kumot dahil yung isang bata ay gusto niya yung kanyang higaan ay may sapin na kumot, yung fluffy. Dahil sabi niya kapag wala siyang kumot dyan ay hindi siya nakakatulog kaagad. Ayan yung kanyang favorite part. Pero kami noon, nung bata kami, ang gusto kong gusto ko talaga yung kulambo sa paa ko. Ayan, siya naman ang gusto niya ay yung may kumot siyang malambot sa kanyang higaan. Kaya naman hindi ko yan inaalis. Dito pala sa bahay ay once a week lang ako magpalit ng bed cover. Ewan ko lang sa iba kung ilang beses sila magpalit ng bed cover. At dito kasi sa bahay, pag Martes ay ako lang din dito sa bahay dahil pumapasok yung mga bata.
Pumapasok yung mga boss ko, kaya nagagawa ko yung paglilinis ng tama. At kapag nandito naman sila, hindi kaagad ako nakakapaglinis dahil minsan may tulog pa, kaya natatagalan ako maglinis. Minsan nga inaabot ako ng hapon bago ko yan malinisan. Tapos maya-maya hihiga na sila. Ganun. Importante kasi dito sa bahay ay makapagwalis ka araw-araw dahil nga yung alikabok dahil sa daanan kami ng mga sasakyan dito. Ito nga palang kumot dito ay nakadubi, kaya minsan mabigat, hindi ko siya naitataas kaagad. Ayan. So, pero madali lang naman siyang gawin, madali lang naman siyang itupi. At ayan nga, umaakyat-akyat pa ako dyan sa kama para nga maayos ko siya ng maigi dahil hindi naman pwedeng hayaan ko lang yan na nakatupi, kailangan maganda. At dahil patapos na tayo, ito na yung last na ating gagawin dito sa may sofa na maliit. Ito nga pala ay nilagyan ko siya ng cover kasi nga sira na yung leader ng upuan. Ayan lang guys. So next natin na gagawin ay bababa na ako. Ayan. So ito naman yung ating gagawin. Magluluto ako ngayon ng isda. Meron pala ako ditong pampano na isda, 2 piraso. Ito naman ay para mamayang gabi. Pero lulutuin ko na siya ngayon. At ito na nga, naghiwa na ako ng ginger, luya. At ito nga pala yung ating isda na i-steam. Ngayon, lalagyan ko lang siya ng ginger. Ayan. So, nilagyan ko nga pala siya ng ginger sa loob. Tapos ngayon ay dito na ako kukuha ng tubig sa may lababo. Ay ito naman ay steam lang natin. So, ayan nga. Pakatapos nga pala nito, ilalagay na natin dito yung ating sa steamer. Pero nilagyan ko nga pala siya ng luya para naman hindi dumikit yung ating isda. Ayan. So nilagay ko na yung isda, isa lang muna dahil hindi kasya yung dalawa.
Okay, check na natin tong ating unang steam na isda. So, pwede na natin siyang kunin.
At ito nga, dahil luto na yung ating isang isda, ngayon yung isang isda naman ang ating lulutuin. I-steam lang natin. Ayan. So isasalang natin dyan sa may ating steamer.
Okay, check na natin tong pangalawang isda.
Tapos ito na yung pangalawang isda, luto na. Ngayon ilalagay ko na sa plato. Ayan. At ito nga, dahil nga sa sobrang pawis ko na kanina, nagpalit na rin ako ng damit dahil nga sa napakainit na dito. At ngayon, ito naman yung ating ilalagay sa ating sauce. Ayan, una natin na ilalagay ay meron ako ritong soy sauce. Ito nga palang soy sauce ko ay light soy sauce. At ito naman yung ating oyster sauce. Pinaghalo-halo ko lang yan na dalawa. Ayan. Tapos ngayon, lagay na ako dyan ng olive oil pala yung gamit ko kapag ganito yung aking niluluto. Ayan. So, naglagay ako ng olive oil. Tapos, nilagay ko na yung ating ginger. Wala pala tong bawang dahil minsan kasi yung bawang ay ayaw nila. Ayaw nila nung may bawang kapag ganito yung luto ko. Mas gusto nila ay yung ginger. Tapos, nilagay ko na yung ating sibuyas, tapos yung ating spring onion. Ayan. Tapos ngayon, nilagay ko na rin yung ating soy sauce. So, napakadali lang talaga magluto kapag ganito yung ulam. Steam na isda, tapos lalagyan mo lang sa ibabaw ng toppings, yung kanyang flavor. Ayan. So, ayan lang guys. Ganito lang ako magluto ng steam na isda. So, hindi na pala ako rito naglagay ng asin dahil kanina pala yung isda hindi ko na na-videohan. Nilagyan ko na ng asin yung dalawang isda bago ko siya i-steam. So, ayan lang guys. Luto na yung ating steam na isda na pampano. Ito na siya. Ayan. So, ayan lang guys. Thank you for watching. Tapos ngayon, magbibihis ulit ako dahil may pupuntahan naman tayo.
Hello guys, for today's video ay pupunta tayo ngayon sa SM South Mall. At
Yan. So, sobrang napakainit na ngayon dahil ang oras natin ay 2 p.m.
titingnan natin dun yung
ng hapon. So, grabe. Sobrang init.
dito nga pala ako sa A1 driving. So, ito yung mga traffic sign, mga road sign.
At pakatapos ko nga pala mag-inquire dito sa A1 Driving School, at ito na, nag-fill up na ako ng form for student driving application. Ayan, ito nga pala yung TDC, Theoretical Driving Course. Ayan. So, ito na yung ating pinirma bago ka makakuha ng student permit driver license. Ayan. So, after student permit license, after 1 month ay makaka-apply ka na ng non-pro na driver license.
Ano nga yan? LTMS po. Portal o registration. Portal. Portal.
Register ka din, ma'am.
Online portal.
Yes. May logo siya ng LTO, ma'am.
Oo.
Register ka. Yung pag-signature ko, ito lang yung sa ibabaw. Bakit 8 lang?
Magkano? 1.5 na?
Pag may tanong ka pa, ma'am, message ka na lang sa akin, ma'am.
So, ayan nga ang nangyari doon sa A1 Driving School at kung kayo ay kukuha ng student permit ay nagkakahalaga siya ng 1,500 pesos. Dahil yung 500 pesos, ayun yung sa booklet na ibibigay sa'yo, kaya naging 1,500. At syempre, bago umuwi ay kakain muna tayo rito sa Chowking. Ayan. So, thank you for watching. See you for my next video. Ayan. So, bye!